Ano, okay, ayan mga ulitin ko, mga kawaw, kanina, punta ko rito sa DCC. So, nag-taxi ako. So, ngayon, pagka hinatid ako ng taxi driver dito sa may baba, sa may loob ng parking area. So, pagbaba ko, may nakapa akong cellphone. Akala ko akin, nalaglag. So, kinuha ko na. Tapos, umalis na yung taxi. Tapos, na-realize ko, sabi ko, ba't parang iba? Hindi pala akin yung cellphone. Kasi ito yung isa ko pang cellphone. Dalawa kasi cellphone ko eh. Ngayon, sabi ko, ba't parang iba? Pagtingin ko, hindi pala akin. Ito oh, ito siya. So, ito siya. So, nakapulot ako ng cellphone na ito. So, ngayon, eh, pagbaba ko, tamang-tama, Emirates NBD. So, kailangan ko, kasi kaya ako pupunta ng DCC kasi kailangan ko mag-deposit ng pera pambayad sa rent. So, ito na nga. So, sabi ko, tatawag yun. Ina-expect ko na tatawag yun. Kasi nga, syempre, ganun naman yung usually. So, tinawagan niya tong cellphone niya. So, ayun, nakausap ko na yung may-ari kasi but before siya tumawag, papunta na sana ako sa security para ano, para i-turn over. Kasi sabi ko, kasi manonood pa ako ng sine, nakabook ako ng sine eh. So, to turn over ko siya sa security just in case kasi baka mamaya tumawag tapos nasa loob ako ng sine. So, i-turn over ko na. Tsaka ayokong may ganitong ano eh. Ganun naman kasi lagi kong ginagawa, tinu-turn over ko na agad. Minsan nakakapulot ako ng singsing, diamond, ganyan-ganyan, sa CR. Mga ganyan ba, binibigay ko na agad sa security. Tapos ngayon, parang may bagong rules na hindi na raw sila nagki-keep ng ganun. Ewan ko lang kung dito lang yun sa DCC, na hindi sila nagki-keep ng mga lost items. Hindi ko alam kung sa DCC yun o sa lahat na. So sabi ko, ay ganun, paano yun? Eh, tama-tama kausap ko naman siya sa telepono, tumawag siya. So nung papunta na ako sa security, sa head ng office ng security, tumawag naman siya sakto. Sabi ko, ibibigay ko na to sa securities office. Dito mo na lang kunin kasi yung sine ko, <laughs> kasi magto 2 o'clock na yun eh. 2 o'clock yung booking ko ng movie eh. So sabi niya, I'm so sorry. Tapos noon nga, sabi niya, sige kausapin ko yung, nag-aalala siya baka hindi raw ibigay sa kanya ng security. Sabi ko, hindi, ipakita mo lang Emirates ID mo, bibigay din yan sa'yo yung cellphone mo. Tsaka they would know na sa'yo yan kasi i-describe mo naman, ganyan siya, blah, blah, blah. So anyways, hindi tinanggap ng security. So sabi na lang niya, oh sige, just keep it with you and pupuntahan lang kita dyan kasi galing pa siya ng Business Bay. So ngayon, so nandito ako ngayon, inaantay ko, pero lalaki yung kausap ko. Pero yung cellphone na to, parang pambabae. Baka asawa niya may-ari. So well, anyway, so ayun, so inaantay ko siya ngayon dito. Sabi niya in 30 minutes, parating na siya dito. Magmi-meet kami. So wait ko na lang na tumawag siya sa number na to.
So, tatawagan niya ito mismo cellphone, malalaman ko na nandyan na siya. So, parang feeling ko nag-taxi siya kanina kasi nung nakausap ko, ganun. Parang nagbibigay siya ng direction eh. So, eto. Ayan o, babae yung ano eh, may-ari eh. So, anyways, tapos lalaki yung tumawag sa akin. So, bahala na. Bibigay ko pa rin sa kanya to <laughs> kasi alam naman niya yung number. So, I figured na alam niya. Tsaka nakalagay naman ano eh. Pag nagre-ring yung number mismo, nakalagay Arjun husband, parang ganun, husband, ganun, something like that. Ewan ko, hindi ko masyadong napansin. So, yun lang. So, yun ang experience ko. Pero actually, katatapos ko lang manood ng movie. Sakto naman, nasa washroom ako, tumawag siya sa akin. So, sabi ko, sige, wait kita rito. So, ayan, kaya ako nandito ngayon sa labas, sa may Dunkin' Donut, para i-meet siya yung may-ari. So, pag tumawag siya sa akin, bababa na ako. Mi-meet ko na siya at bibigay ko na tong cellphone sa kanya. Ang ganda pa naman, no? Kaya tuloy nagkaroon ako ng lesson. Kasi ako pa naman mahilig mag-ganon. Actually, na-experience ko na rin sa Pinas yun, yung cellphone na nalaglag sa ano, sa sasakyan. Kaya lang pag sa Pinas, hindi <laughs> nila sinusoli. <laughs> Pero dito, hindi ko pa naman na-experience. So, headset lang na mamahalin. Pero wala eh, naapakan na ng mga, anyways, ibang kwento na naman yun. Ibang vlog na naman yun. <laughs> So ngayon, wait ko na lang yung mama para kunin sa akin tong cellphone. So yun lang mga kawaw. Experience ko for today. Ang nice-nice pa naman ng cellphone niya, oh. iPhone, oh, ayan, iPhone nga. Hindi ko lang alam kung anong klaseng iPhone to. <laughs> Hindi ako marunong sa, hindi ako techie na tao. Android lang ginagamit ko. Meron akong iPhone, hindi ko ginagamit. Kasi nga, wala lang. <laughs> So, ito ang gamit ko, Huawei, at saka itong S21 na, ano ba to? Basta. O, tamo, nalimutan ko na. Ayun mga kawaw. So, let's see. Let's wait. Nag-aantay na lang ako ng tawag niya.